Hello, magandang araw. My name is Mildred ng Drids TV Rooftop Gardening and welcome back sa aking munting channel. Okay guys, so ngayon nagkaroon na naman po ako ng pagkakataon na makapag-video dito sa aking third floor, sa aking mga kahalamanan. Okay, so napansin niyo po ba guys yung aking nasa likod? Ayan. Ang aking mga rubber tree. Kung napanood niyo po yung mga video ko noong minarkot ko sila, ayan na po sila guys. Ayan. So, i-share ko po sila sa inyo kung ilang piraso na po sila at kung ano po ang nangyari sa kanila. Kasi alam naman po natin na ang rubber tree is isa sa mga lucky plants. So, magto 2040 na. So, kailangan natin magpadami ng ating mga rubber tree. Dahil more rubber tree, more blessing daw po. So, pero po, hindi po porkit marami tayong rubber tree, hihilata lang po tayo. Hindi po pwede yun. Kumbaga itong mga plants, yung mga lucky plants guys, ay mga gabay lamang po sa ating buhay. Nasa atin pa din naman po ang pagsisikap, pero kung tamad po tayo, <laughs> maghihintay lang tayo ng blessing na ibibigay ng rubber tree, hindi po yan magbibigay. Yan po lamang ang mga lucky plants ay mga gabay lamang po sa ating buhay. Gawin po natin silang inspirasyon sa ating buhay, sa araw-araw natin paghahanap buhay. Okay! So, bago ang lahat guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga upload pa po mga video. Okay, so let's go. I-share ko na po sila sa inyo. Ipakita ko kung ilan na po silang piraso mula sa dalawa at umabot na sila sa let's go! <laughs> Okay, so ayan ang aking mga rubber tree. Yan sila guys. Ito siya, ang rubber tree na ito, ang pangalan nito ay si, ano kasi pangalan nito? Si Black Prince. Yes, ito po siya. Si Black Prince po ito. Ito yung puno ng Black Prince. Actually guys, ito siya. Nung ibinigay ito sa akin, ano na to siya, puno. Kumbaga ito bagong sanga. Parang minarkot na po siya. Minarkot, tapos nagkaroon lang siya ng sanga. So ito na yon. Ito na yung sanga na yon ang ibinigay sa akin. Kasi ayan po yung ano niya dyan, oh. Yung kanyang kahoy. Yan. Tapos, nung nasa akin na siya, humaba na siya guys. Nang humaba, So, ang ginawa ko, ako na din po ang nagmarkot kasi gusto ko siya magiging dalawa. Alam niyo po ba kasi dati, ang rubber tree, wala po tayong ano, or ako, yes, na hindi ko po siya kayang bilhin kasi po ang mahal po ng halaga talaga ng rubber tree. So, hinintay natin na bumaba sila. Actually, hindi ko nga po yan binili. Ibinigay lang po sa akin. So, ang ginawa ko, nung humaba na siya guys, minarkot ko kasi naghahangad pa ako ng padamihin siya. Ayun. So, alam naman natin na kahit walang bulaklak ang mga ganitong halaman, pero sa dahon lang po nila, solve na tayo. Yung dahon nilang makapal at kapag nasisinaga ng araw, gumaganda. So, ang kintab, ito, ayan, makintab siya pag mga bagong dahon pa lang niya. Ito kasi mga ano na to, mga lumang dahon na. Okay, so minarkot ko siya. Ang nangyari, ayan siya. Nagkaroon na siya ng sanga. So, ayan yung sanga niya. Isang piraso lang din po. Katulad lang po din siguro nung pagkamarkot doon nung aking kaibigan. So, naging isang sanga lang din po siya. Ayan, so dito, ayan, nagsanga na siya. Medyo mahaba-haba na rin siya guys. Pakita ko po sa inyo. Ayan. Ayan oh, medyo mahaba-haba na rin. So, yung kanyang talbos, yung kanyang kinuha ko, minarkot, ito na siya guys. Goods na siya. Ayan oh. Mahaba na din. So, ang ganda. Ito yung mga bagong dahon niya. Ayan. Alam naman natin, kilala natin ang rubber tree na sa makintab, makintab na dahon. Ayan. So, ito yung mga lumang dahon niya. Hindi na siya ganun kakintab. Pero alam nyo guys, ang pagkakaalam ko dito, kikintab at kikintab ito siya kung pupunasan daw po ito siya ng sabaw ng buko. Yes, yun daw po ang gagawin para bumalik sa kintab ang dahon ng ating rubber tree. Para daw po ang rubber tree ay magbigay ng swerte sa atin kasi katulad ng sinabi ko nga, ang rubber tree ay isa sa lucky plants, pinaniniwala ang lucky plant. So, para daw po hindi ma-block yung kanyang dadalhin na good vibes or swerte, lagi daw po itong ano, lagi daw po dapat itong malinis. Yes, so ayan. So sa akin, dahil bihira lang po ako makaakyat dito, bihira ko lang po sila nahuhugasan. Ayan. Bihira lang po. Pero prayer po is the best ano po talaga para sa ating mga blessing na natatanggap or gusto natin makatanggap ng mga blessing. Yes. Okay, so ayan, yun ang aking rubber tree na Black Prince. Ayan, ayan siya. So, naging dalawa na siya. Ayan, naging dalawa na. Yan ang aking mga Black Prince, dalawa na. So, dito tayo sa tawag dito, isang klaseng rubber tree din. Ayan siya guys. Minarkot ko din. Yan. Yan yung, grabe yung ugat nyo guys, oh. Ito siya, binili ko ng 300. Kung hindi ako nagkamali, yes, 300. So, ayun, ang pagbili ko dyan ay parang ano lang siya. Ganito lang yata siya kahaba, oh. Ganyan lang siya kahaba. So, napahaba ko siya, napatibay ko yung puno niya. Eto, matibay na to. Pagka ganito na na brown, ayan, brown na, matibay na yan guys. Matibay na ano niya na, matibay na kahoy na yan. So, minarkot ko din siya. Ayan, may video yan kung paano ko siya minarkot. Ayun. So, nagsanga siya. Ayan, ang sanga niya, ang naging sanga po niya ay isa, dalawa, tatlo. So, itong isa, medyo mahaba na. Ayan, so naging tatlo. Tatlo yung naging sanga niya. Ayan. Oh, so, ibig sabihin, ang rubber tree ko na yan ay naging dalawa. Kasi syempre, ito yung pinagputulan ko. So, ito yung naputol ko sa kanya. Ito siya guys, oh. Oh, ang haba niya na. Ayan. Yung nakabaon nga niya guys, hindi pa siya talaga nasira, oh. As in, berde pa din talaga siya. Ayan. Pero asahan natin yan sa mga susunod na mga weeks. Masisira talaga yan. Ngayon, ayan siya guys. So, ito na. Ganito na siya kahaba. Ayan, oh. Ang haba niya na. O, di ba? So, ito siya dahil dito, kulay brown na din siya dito, oh. Ito, oh. Ayan. Pwede na din po natin ito siyang markutin. Ayan. Pwede ko na rin po yan siyang markutin. Kasi gusto ko pa po talagang padamihin. Gusto ko pang padamihin yung aking rubber tree. Ayan. So, ito, pwede na to siya. Dahil maliit pa lang naman po yung kanyang paso, so babawasan natin to siya. Mamarkutin natin to siya kasi kapag lumaki pa to siya ng lumaki, humaba pa yan siya ng humaba, tutumba na yan siya guys kasi maliit lang yung kanyang paso. Ayan, oh, sa maliit ko lang siya na paso na ilagay. Yeah. So, hindi ko siya gagalawin, ilipat sa ibang paso na malaki. Ang gagawin ko sa kanya ay imamarkot ko siya sa mga susunod na mga araw. Kapag hindi po tayo ganun ka busy. Ayan. Tapos, yung isa ay ito siya guys. Oh, ayan. Iurong natin to si Black Prince para makita natin. Ayan. So, yung isa ay ito. Dito ako guys, ano eh. Dito ako talaga, ito ang pinaka una-una ko talagang rubber tree na binili. Ayan. So, tignan nyo naman guys, oh. Ang kanyang puno. Ayan, yan yung pinagputulan ko, pinagmarkutan ko. So, yung kanyang bagong sanga, actually hindi na siya bago, talagang matanda na sanga na yan. Pwede ko na nga rin po yan markutin eh. Ayan oh.
Ayun na siya. Ganyan na siya kahaba. Ayan. Tapos yung nandito sa gilid niya, ang haba na rin. Nagkaroon din siya guys ng tatlo. Ayan, isa. Tapos yung maliit, dalawa. At itong nasa gitna na mas pinakamahaba. Ayan. So, ayan yung pinakauna-una kong rubber tree. Tignan nyo po yung pinutol ko dyan sa kanya. Ito na siya guys, oh. Ayan, oh. Ayan ang pinutol ko sa kanya. Ang ganda ng ano niya guys. Ang ganda ng dahon. Ayan. Ang ganda. Yan po ang rubber tree red ruby. Ayan. O, di ba ang ganda? Ang ganda ng ano niya. O, yun yung ano niya. Yun yung pinutol ko dito. Mula dito. Ayan. So, ang aking rubber tree, mula sa tatlo, ay naging anim po sila. Ayan. Kasi si Black Prince, isa, tapos naging dalawa, tapos yung Red Ruby na dalawang puno ko, nakakuha ako ng tigi isang talbos. So, ayan, naging anim po sila. Oh, ang ganda po nila tingnan. Ano po? O, di ba? Okay, so yan ang aking nakakatuwang mga rubber tree. Yes, guys, natutuwa po talaga ako. Actually, <laughs> hindi ko man yan sila masyadong inaano dito sa taas, pinapansin or ano, pero sa tuwing nakikita ko po sila, sa tuwing umaakyat po ako at nakikita po silang lumalago, ay natutuwa po talaga ako. Yes po. Parang nasasatisfied po ako, nasasatisfied ako dahil nakaparami ako or nakadagdag ako ng aking halaman na rubber tree na hindi po ako gumastos. Yes, dahil nagmarkot lang po ako. Ayan. Kasi yun po talaga ang intention ko guys, ang padamihin sila. Yan. Na maiikot ko sila dito sa aking mga kapader-paderan dito. Yan. Yan po yung gusto ko talaga. Yes. Okay. So, ayan. So, sa ngayon, sila po ay anim na piraso pa lamang. Dalawa ang Black Prince at apat po yung Red Ruby rubber tree. Ang ganda ng kulay niya guys. Oh, ayan oh, oh, di ba? Ha? So ayan ang aking kaunting paikot po dito sa aking third floor. Kasi nga po, ako po ay bihira lamang makaakyat na dito. So, sinamantala ko nung nakita ko sila na grabe na nagsipagyabong na po sila. So, ayan, gusto ko lang silang i-share sa inyo na kahit paano, ma-inspired ko po kayo na magtanim din. Yes, libangan kumbaga, libangan at the same time parang nakakatanggal siya ng stress dahil pag nakikita po natin na ganyan kayabong yung ating mga tanim, ay nakakatuwa po. Ano po?
Yan. Alam nyo po, yan. Ang mga kulay na yan, yung mga ganitong kulay niya guys, yan. Hindi pa po talaga yan siya ano na kulay. Dahil kung tutuusin po, ang ganda po ng kulay nito. Ang magiging kulay po nito pag bilad na bilad po siya sa araw ay ang ganda. Ganito po, mas matingkad pa po dito, mga ganitong ano, mga ganitong kulay. Pati itong mga design-design niya sa gilid, gaganda po yan yung mga ganito niya, oh. Gaganda. So kasi guys, yan sila, hindi siya ganun katumingkad as in, katulad po neto, oh, ito. Tignan niyo po yan, oh, kung gaano po yan siya kaganda. So yan, hindi siya ganun ka, ano yung ibang dahon niya, hindi siya ganun katumingkad dahil po eh, naipwesto ko po yan sila dito. Dito po, sa tabi ng mga pothos ko at ng aking Queen Elizabeth, dito ko po sila naipwesto. So, hindi sila masyadong sapul sa araw. Pero alam niyo po, kapag sapul po yan sila sa araw, ang ganda po ng mga kulay ng mga rubber tree na yan. Mas titingkad pa po, mas matingkad pa po dito sa ganitong kulay. Yes po. Tapos, makikita mo yung mga dahon alive na alive. Do alive na alive po yan sila, oh. Tignan niyo po. O di po ba ang lalapad? Ayan, oh. So, ang ano lang po sa kanila is yung kanilang dahon po. Hindi po ganun ka nagtingkad. Pero ito, medyo nasisinag-sinagan. So, ayan, gumanda. Tignan niyo po yung likod. Ayan po, oh. Ayan. So, ang ganda. Ang ganda po ng dahon ng rubber tree na yan. Dati, parang naano lang ako dahil sobrang mahal po niyan dati, di ba? Nung unang nag-umpisa ang pandemic, nag-boom po yan, nagmahal. So ngayon, mga bagsak presyo na lang po yan. Eh kung gugustuhin na nga lang po natin, kung meron na tayo, magmamarkot na lang po tayo para mapadami po natin, di po ba? Pero kahit na mura na siya, pero alam mo po yung naparami nyo sila, nakakatuwa. Nakakatuwa po talaga. So katulad ko, ang pakiramdam ko po ay natutuwa ako dahil kahit paano napalabong ko sila at naparami, napayabong ko po yung aking rubber tree. Ayan. Katulad po niya ng sinasabi ko, kung ang ating rubber tree ay atin lamang pong tanggalan ng talbos at pasasangahin, yan po ang mangyayari. Maglalagay po tayo ng stick para hindi po, kasi ito siya, kaya ko siya nilagyan ng stick, gawa nga ng babagsak na po siya dahil sa bigat ng kanyang mga dahon. Sa bigat po ng kanyang mga dahon. So, nilagyan ko na po siya ng stick para straight pa din po. Ang ganda po niya tignan. Ayan. So, ang plano ko nga sana ibaba, pero iniisip ko kung ibaba ko siya, gawin ko siyang display sa baba. So, hindi babalik yung dati niyang kulay na maganda. So, hayaan ko lang po muna siyang maibilad dito sa taas. Hanapan ko siya ng magandang pwesto na masinagan po siya ng araw. Ayun. So, that's it guys. Yung aking pa-flex sa aking rubber tree. At sana may natutunan po kayo or nakakuha kayo ng tips kung paano magparami or magpasanga. Kung gusto niyo po magparami, the best way po is markot. Yes, markoting, and kung gusto niyo lang naman po na pasangahin, palabungin ang inyong rubber tree kung marami na kayo, yun po, tanggalin po itong talbos na yan. Guntingin po yan. Ika-cut nyo po yan. Make sure lang po na malinis po yung inyong gunting kapag kinat po yan ninyo. Okay, so that's it guys for today's video. Sana nagustuhan nyo po at sana may mga natutunan po kayo. Kita-kita po tayo ulit sa susunod na mga video and huwag nyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload pa po mga video. So, see you! Happy planting! Bye!